So ngayong araw nga guys, iikutin muna natin yung ating parking. Dahil nga, dito na naman tayo na-assign sa loob ng isang linggo. Kaya ikot muna tayo rito. Masid-masid muna tayo sa makapaligid. Sobrang aga pa kaya aga pa ibang sasakyan natin.
May nakahanda tayo dito na fire extinguisher guys. Ayan o, tingnan nyo, laki.
Pero mamaya yan guys, puno yan. Kasi Lunes ngayon. Dito na naman tayo naka-assign sa loob ng isang linggo. Hanggang Biyernes tayo dito guys. Limang araw tayo rito mag-a-arrange ng mga sasakyan dito sa parking namin. Ayan. Ayan yung itsura ng parking namin guys. Pag wala pang gaanong sasakyan. Napakalawak. Kaso mamaya yan, tanghali, puno na yan guys. Kaya habang maaga pa, masid-masid muna tayo rito sa kapaligiran ng ating parking. I-check natin yung mga sulok-sulok kung malinis ba o walang mga hazard na ating makikita dito sa mga facilities natin dito sa gilid-gilid. Kaya ayan, ito nga pala guys yung ating bike rack sa ating bike. Ayan o. Ang ganda ng parkingan dito ng bike guys dito sa S M. So ayan o. Ang ganda, di ba? May nakaparada na isang bike. So ayan guys, yung S M bike parking.
Oh my God! Wow!